Oh yeah, totoo po ang balita. Si Kabayan nakapatay po. Pinatay niya yung inaalagaan niyang one year old. Wala yun sa investigation. Nabugnot daw tong si Kabayan dahil maingay, makulit yung bata. Nilagay niya ngayon sa washing machine. Pinaikot yung washing machine. Habang nandun yung magulang ha, habang nandun po yung magulang. Well, siguro hindi niya intention na mamatay yung bata, pero in, talagang nilagay niya sa washing machine si yung bata. Eh, anong anong lakas ng bata para, 'di ba? Para po isalba niya yung sarili niya sa isang washing machine na umiikot. Yeah. Nagkaroon ng uh, injury yung bata that caused uh, its death. And uh, kaya lahat po ng mga O F W sa Kuwait, alagaan niyo po yung mga bata, yung magpa-good shot kayo kasi alam ng mga employer yung balita ngayon. Naiparating na rin natin to sa O W A. Alam na po ng O W A yung nangyari. At uh, they are contacting the the embassy and M W O sa Kuwait. Kasalukuyan po nakakulong na yung O F W. Hi, God bless you.